Yan mga kabarkads, good morning! Ngayon mga kabarkads, is binalikan natin itong social housing na mara, mala condominium na design dito sa Davao City. Yan, binalikan natin dito mga kabarkads kasi marami ding mga interesado dito na gustong makakuha ng mga units. Ang location nito mga kabarkads is sa Riverside, Calinan. Nasa tabing kalsada lang ito mga, mga kabarkads dito sa Riverside. Yan, napakaganda talagang unit na dito mga kabarkads kasi mara condominium. Ang isang building nito is fifth, fifth story na lima ang five story yung isang building nito. Yan, na uh, pagaganda tingnan ng mga building nito. Tapos sa isang building eh, fifth story, uh, gagawa dito ng seventy-two buildings. Ang uh, seventy-two buildings is makagawa ng seventy-two, uh, seven thousand two hundred units. Yan, yan, ang dami talagang maka-avail dito mga pare sa taga Davao. Yan mga kabarkads, ngayon mga kabarkads is papunta na tayo doon sa Calinan Riverside, Davao City. Yan, pupuntahan natin mga kabarkads kasi marami ding mga interesado dito sa na social housing dito sa Davao City. Kasi marami maka-avail dito sa taga Davao City kasi seven thousand two hundred units ang magawa dito. Kasi dati ito na programa ni President Duterte na abutan lang ng kanyang termino. Yan, pinapatuloy ni President Bongbong, kaya tinatawag na pambansang pabahay sa programa na ni President Bongbong. Yan. Yan yung pupuntahan natin, i-update natin ulit kasi sa intro natin nakikita natin last nag-update tayo dito is mga apat na building pa lang ang natayo. Ngayon, based sa nakita natin sa drone shot, ma, hindi ako nagkamali, nasa mga nap, uh, sampu. Sampu na siguro o higit pa ang building na nakatayo ngayon dito at may round ball pa sa gitna, parang parang garden niya. Ah, napakagandang design talaga itong itong pambansang pabahay dito mga kabarkads dito sa Davao City. Yan yung i-update natin. Yan, let's go!
Kuan diri, ako mga kauban na nagapila ni ko.
Ha? Ha?
Kaya ako mga kauban na nagapila og ngani.
Ah, nag nag-abil? Ano siya?
Una lang ko.
Ha?
Naguna ra ko.
Nana kay unit dire?
Wala ako mga kauban.
O gani.
Wala
Barato. Pila daw ang monthly ani?
Hindi daw sa imo kung mabal ako sa kauban kay depende daw sa imo ang edad. Wala sila.
Sa edad?
Oo.
Ah, kung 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 senior na ka.
Kwarenta, kwarenta ka pinaka. Wala, wala siya wala.
Ay, apil di ka sa akong vlog, ma'am.
Ah, vlog ba?
<laughs> Depende daw sa edad. Ano ano siya kana pabahay ni kuan na uh, kuan kani social housing finance.
Wala, wala lang yun. Ito kay ko diri kay magkuha sa ko kung makaangay ka sa ko ba.
Kuan
No, nakoy mga kauban.
pasulod.
Na diri, ha?
Magpasulod sila diya. Magpasulod sila.
Siguro. Nato lang yun ako mga kauban no diri.
Ah, nagkuan mo.
Sila nakakuha na, isa na ako kakauban, nakakuha na diri.
Oh, gani. Yan, ito na yung sa social housing dito mga bikers. Para condominium yung design nito, yan, no? Yung bedroom area is nine hundred millimeters by nine hundred millimeters. Yan, ito yung mga design nila dito sa social housing. Yan, ito yung siyang ano, Department of Human Settlement and Urban Development. Yan. Marami ano, si ma'am is mag-avail daw siya. Naghintay siya sa kanyang mga kasamahan dito sa social housing. Yan, ito yung mga project nila dito.
Yan, ongoing pa na condominium ito na project. Dito lang ito sa may may da, uh, Davao ay Davao pan, Riverside dito sa Davao City yan. Malapit na ito sa may Calinan. Yan mga kabarkads, ito na yung location mga kabarkads. Ito yung Riverside. Yang sa left side natin is yung yan yang yung papunta ng downtown area sa Davao City. Yan, dito yung location sa social housing. At ito na naman yung papunta ng Calinan. Yung sentro talaga yun no, sa dulo is yun na yung Calinan.
Yan mga kabarkads. Yan, nandito tayo sa may Riverside dito sa Calinan. Yan, katabi lang ito ng pinuntahan natin itong social housing dito mga kabarkads. Binalikan natin kasi maraming interesado dito. Ito yung area mga kabarkads. Yan, ang Saint Peter, Saint Peter. Dito, ah, uh, yun ang social housing. Ito yung papunta ng Calinan. Yan, Calinan, malapit na lang. Mga nasa mga three kilometers na lang siguro from dito sa tinatayuan natin papunta ng Calinan. Yan. Siguro mga kabarkads, ito na yung update natin dito sa yan, Davao Urban. Yung, yan, yung social housing dito sa may Calinan na Mara Condominium. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, pasensya na kayo mga kabarkada, yung mga travel vlog natin na naka-on kasi nasira yung GoPro natin. Yan, nasira ang GoPro natin. Yung ginagamit natin, C P, C P muna. Yan, uh, siguro baka matagal pa tayo makabili ng GoPro kasi mahal masyado yan. Sana suportahan ninyo itong channel natin, i-share ninyo. Yan, para madali tayo makaipon ng pambili ng GoPro natin. Hope na may mag-sponsor sa atin. <laughs> Sana. Yan, sige, bye-bye. God bless.